Hey guys! Welcome back again to my channel. So it's been 3 weeks since I last uploaded my video dun sa aking channel. I know maraming nagtatanong, I don't know kung maraming nagtatanong, pero based on my comments na nabasa from the last video that I uploaded, maraming nagtataka kung bakit hindi ako nakapag-upload and yun, kung ano nangyari and all that stuff. Pero yun, I'll be very limited <laughs> lang din yung masasabi ko kasi since before talaga, 'di ba, medyo hindi na ako nakakapag-upload recently ng mga videos. Parang pahapyaw-hapyaw na lang ako ng pag-upload. And now, I have time, kaya nakapag-film ako nito and nakapag-come up ako ng ganitong itsura, pero hindi ko na siya na-video. Parang gusto ko lang talagang magkaroon ng isang update on bakit wala ako or what. But anyway, yun, I'm just busy on fixing something sa business and ayun, since dati na alam ko na open up ko yung planning to go abroad and yun, ngayon inaayos ko siya. I don't know if it's sure nang by the end of June, I'll be flying out. Pupunta na ako sa UAE and yun, another journey siguro yun for me kasi since dito medyo mahirap talaga yung kumita and parang experience na lang din sa akin since medyo bata pa naman ako, so parang gusto ko din ma-experience yung meron akong other world, parang meron akong mas matutunan pa sa ibang bansa and I know na makakatulong siya sa pag-build up ko ng personality ko, diba? So, yun. But, yun, pag nagkakaroon naman ako ng time and pwede akong makapag-film, nag-film naman ako. Kaya right now, meron akong i-film which is super late na, yun yung aking May favorites. Yeah, May favorites siya. So, dapat mag-film ako nung April favorites ko, pero nung April kasi wala naman ako masyadong ginawa. So, ngayon na lang yung, ito na lang yung chance para makapag-film ako ulit since nandito naman ako. So, yun lang. A little update lang kung bakit hindi ako nakakapag-upload and all that. Just, hindi rin ako nakakapag-Facebook, hindi rin ako nakakapag-update ng aking Instagram account, yung Hey It's Me Reg. Pero dun sa lahat ng aking subscriber, don't worry, hindi naman ako mawawala. Naglalaylo lang ako kasi medyo busy and maraming ginagawa. Pero by the time na medyo free ako or by the time na, ayun, Magkaroon ako talaga ng focus, gagawa pa rin ako ng videos. So, yun lang. After nito, gagawa ko ng isang May favorite. So, watch out for that. Yun, thank you guys so much for watching and sana huwag kayong <laughs> magsawa pang mag-antay sa video ko. Pero, yun, basta abangan nyo na lang din, mag-update na lang din siguro talaga ako. So, yun, thank you for watching and see you in my next video. Bye!